Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Wela, and for today's video guys, another topic na naman na i-share ko sa inyo, and I'm sorry talaga kung hindi ako nakapag-upload ng almost 1 month. Hindi ako nakagawa ng panibagong video. So for today's topic guys, ay ito ay kakaiba na <laughs> naman itong pag-uusapin natin at hindi ito about sa beauty product. Madalas ko siyang iniinom at gusto kong i-share para naman makahelp din ako sa inyo. Please consider to subscribe my YouTube channel and help me to reach 2,000 subscriber. Topic natin ngayon ay ito ay isa siyang herbal tea na madalas kong iniinom araw-araw. Na kung tawagin natin ay sappanwood or sibukaw, talimughat naman sa Bisaya or sa salita namin, talimughat yung tawag namin dito. So, unahan na natin yung ating disclaimer. So, hindi po ako doktor, hindi po ako dermatologist, or hindi po ako expert, at hindi po ako scientist. So, yung mga sasashare ko sa inyo at sasabihin ko dito ay based po sa aking experience at isishare ko nga ito sa inyo. So, based sa aking research guys, yung sappanwood, yung origin ng sappanwood ay galing daw ito sa Southern India, at saka sa Thailand, Indonesia, at saka sa China. At saka itong halaman na to ay madalas tong tumutubo sa mga tropical area. So guys, itong si sappanwood ay marami kasi itong mga benefits na nalaman ko based sa aking research. So ang mga benefit nito guys ay lalagay ko dyan. So, basahin natin yung ilan. So ang sibukaw guys ay pwede daw ito sa at nakakagamot daw ito sa mga.
Stomach ache and ulcer, postpartum tonic, bone marrow problem, low hemoglobin, prostate problem. So, pwede rin daw ito sa mga ovary and uterus problem, any forms of cancer, inflammatory complaints, easily cure wounds, body pain, joint pain, arthritis, gout, cold and cough, flu, skin disease. Best for the detox din daw ito. So, yun yung isa din na gustong-gusto ko. So, ito din daw ay nakaka-help sa ating immune system at saka sa hypertension, high blood, diabetes, at hepatitis problem, at kung meron daw ikaw kidney problem, dialysis patient, good for the heart problem, nervous problem, insomnia problem, binat, or overfatigue. Ayan, good for the respiratory lung problem, tuberculosis, asthma, dysmenorrhea, abdominal problem, and diarrhea or dysentery.
So, na-discover ko to guys matagal na kasi nga, ito kasi yung iniinom ng aking mother. So, ano ba yung naging probe ko na maganda ito sa akin? First guys, ay i-share ko sa inyo na meron akong Siyempre meron akong baby and naranasan ko na rin na nabinat. So yun yung pinainom sa akin. Bali, nabili-bili ko lang siya dito sa aming lungsod. Meron kasi ditong nagbibenta na manggagamot din siya. At nabibili ko siya worth 100 pesos. At ang ginagawa ko lang doon guys, so yun yung papakuluan mo lang siya. Siyempre hugasan mo muna siya. Ano kasi siya, parang kahoy na binilad na tuyo siya na kahoy na mga chinap-chap na ganun. Tapos pakuluan mo lang siya. Ako inaabot ko ng 30 minutes para mas kumulo siya ng husto at mas makikita ko yung may pagka red or parang may pagka red talaga na parang wine yung kulay niya. At yung lasa nito guys ay para lang siyang normal na tea. Kung alam nyo naman yung lasa ng tea, ganun lang talaga siya. Share ko sa inyo guys na meron akong PCOS. Yes, meron pa akong polycystic syndrome ovary. At yung aking menstruation ay hindi po siya normal. So, madalas po akong nagiging irregular. So, ito po yung product na isa na nakahelp sa akin para mag-cycle yung aking menstruation monthly. And patuloy ko pa rin siyang iniinom at saka ito po ay nakakatulong din sa aking asthma kasi meron po akong asthma. Madalas po before, lagi po akong hinihika at madalas po talaga akong inaatake ng hika. Pero simula pong iniinom ko na to everyday. Actually, iniinom ko siya ng morning, afternoon, at saka bago matulog. So yun, giniinom ko siya ng 3 times a day. So yun, yung isa na nakaka-help sa feelings ko na yun na nakagamot sa akin. At saka isa na rin doon guys, di ba kapag pinapaniwalaan mo yung mga iniinom mo na, pinapaniwalaan mo talaga na gagaling ka dyan or yun yung sinasabi ng isip mo, magiging positibo ka lang lagi. At baka may nabibili kayo dyan sa inyong lungsod. At make sure din guys na yung sibukaw na yun ay legit din yung mabibilhan nyo para naman iwas ano tayo, <laughs> hindi tayo malason kasi baka iba yung mabili nyo. So, ilalagay ko na lang dyan guys kung ano yung hitsura ng sibukaw. Actually, ano to guys, yung flower tree din kasi siya. Yellow yung bulaklak niya. So, i-insert ko na lang dyan sa inyo guys para mas makita nyo. Ako kasi mostly nakakakita talaga ako nito sa amin, lalo na sa bundok or sa bukid, doon tumutubo. At saka sa mga, before kasi hindi ko alam talaga na yun pala yung sibukaw or yung sappan tree or yung mga iba pang tawag nito sa ibang mga other country. At saka ito kasi trusted ko na talaga to at saka tested ko na talaga na herbal na to since ginagamit nga to ng aking mga parents, ng aking mga lola. Sobrang matagal na. So gusto ko lang din i-share sa inyo guys, baka di naman makahelp to sa inyo. Sana ay matry nyo tong at makahanap kayo nito at gumanda din yung pakiramdam nyo at mawala din yung mga hindi nyo magandang nararamdaman or yung mga sakit sa ating katawan. So, samahan nyo na lang din guys ng pray and bigyan nyo 100% trust nyo and pray nyo na gawing daan to ng Diyos para gumaling kayo sa kung ano man yung karamdaman nyo. So, yun guys, ang i-share ko sa inyo. At guys, don't forget guys to like this video and to share at saka i-subscribe nyo na rin and help me to reach 2,000 subscribers. So yun, nabubulol-bulol na ako. So ito guys, ngayon, kasi after kong mag-almusal ay iinom na po ako ngayon ito. So dito ko natatapusin yung video guys. Ay sana ay naka-help din ako sa inyo and see you on my next video guys. Bye-bye!